Uy, dini ka sa katabi ni Puti.
Ano ba na?
Napatay ko na kanina pa eh.
Para hanay ang mga lasing.
Ilang beses na napatay ako.
Sino kayo sunod?
Hindi ako may malaking T V.
Tingnan ko nga kung malaki T V. Sino ba nakaubob na rin? Agad-agad.
Yung kanina pa rin hindi lasing.
Kulong.
Kantay ka ba?
Sampagita?
ten P M.
Amin Sampagita? Hindi ko alam.
Ya patay ano ga?
Kanino yun?
Nga ko lang.
Kay Ante.
Sabi,
Pa, pa, paano nga ako nun, no? Hindi, are.
sakto.
Anong hoy, unan, unan.
Hindi ko nga nakalimutan ko na. Salamat ah.
Shot kayo, nakaw. Oo, kakainay.
Doon na lang sa loob.
Ayaw nga.
Kuya, papatay mo naman sa loob si Kuya Puti.
Puti, tara na sa loob. Tayo dun sa kwarto.
Oo.
Hindi ka magre-react dyan. Hila ako.
Kita.
Tingin ako, pero mag-react ka naman.
Nakaw.
Hihina ako. Hindi tunay ito.
Ano gagawin ni Pe?
Oh, hindi. Baka sakaling ano.
No, ay ako isasot ng isa.
Samahan mo.
Wow, galing! The best yung nagawa doon si Pe.
Nalin.
Si Anje.
Nalin.
Ah.
Si Asel.
Eh! Ah, si
Hindi nga.
Si Asel.
Asel.
Nalin.
Wala lang.
Alam ko na kung sino.
Wala niyo.
Ano ba yan?
Ay, wala ko gawin.
Wala niyo, hindi sinasadya.
Upo kaya.
Hindi shot.
Wala lang.
Ay, ako isa shot.
Hindi nga ako yung
Ako, ako isa shot.
Pakita kay Mayor!
Tawagin naman eh.
Santiago.
Shot nga ako.
Ang kulit.
Mga tao din na ano.
Kita din naman.
Eh.
Hinahanap ng camera. Okay. Okay.
Mga tao din na ano.
Saan ka? Wala naman ah.
Kita na lang eh.
Wala ka?
Hoy, buhay. Tumakbo na lang, no?
Meron Boy, ano?
Kuya Pate.
Hinihina talaga ako, boy. Hindi nga.
Magpakita.
Uy, Angie, oh, Angie!
Oy.
Oh, yes. Ako na.
Oy.
Yun, lasing na.
Ay aray, hindi na siya. Tayo ako sumiyap.
Ah, sumiyat.
Ashi, biyasin mo.
Sumiyat.
Ano gagawin ko kanina?
Ashi, ano na?
Ano kaya video?
Oo? Nagkare.
Ashi!
Hindi. Picture.
Tuli. Hinihina ako.
Ay, seryoso muna tayo ng konti at may video.
Sino
Duda.
Seryoso muna tayo ng konti at may video, ha?
Asin dito? Nalawin, asin? L L? L L.
Konti lang. Okay lang tayo.
Masuk.
Si Mayor!
Seryoso muna tayo ng konti at may video pala.
Okay lang kayo.
Uy, hinihina ako L L? Yun na lang?
Si Mayor.
Kakaawa naman si Petron kanina pa nagsasabing
L L?
Uy, pababa muna yan. Kakaawa baka yan.
Hello, Mayor.
Doon, sa likod.
Sa'yo, tatagayan ka.
Ayan, ano ba?
Uy, baka nga.
Aba?
Hindi ko naman ano
Ay, parang bata, ano?
Malay mo, ma. Malay mo. Swerte ka.
Yeah.
O, ano iniisip mo?
Pwede na mamulutan doon nakaharap eh.
Oo. Ano
Nasa buwan nga sa.
Ano iniisip?
Puti, alam mo naman loyal ako sa'yo.
Uy.
Advance?
Hindi ko kaya.
Nasabi mo ba eh?
Ay, ito pa yan. Kaya pala lagi hanap.
Sabi mo ba tito?
Ano pa eh?
Dito.
Hindi ko kaya. Okay, salamat ah.
Hindi ko kayang tanggapin.
Pero gusto mong tanggapin.
Singlot na.
Ano mo
Ano ba yan?
Doon ako, di
Ay, lagyan mo nga kay ano.
Doon iwalang saya, puro matatanda.
Lagyan mo kay...
Uwe.
Doon na ako, puro matatanda ako, matanda na.
Kabaliktaran man iniisip mo. Kahit matatanda, eh binabaliktaran mo
Wow!
Para kay Uway.
naman.
Wala ka.
Ano?
Sabi mo, iba rin ang mata, iba, iba pa rin ang ano, bata na.
Iba pa rin.
Ah, iba na yan. Pupunta. Pe.
Ano, sama mo ako.
Nagdadaya ka.
Dapat muna!
Humihingi na kayo eh.
Padaanin niyo nga.
Ano, Papa Don please.
Samahan mo ako, Carlo. Baka mapahiyan dyan.
Ano, Papa Don please, Papa Don please.
Ay, kaya
Ate naman. Oh, ang kapal ng, ang kapal ng mo ko. Ang kapal ng mo.
Ang kapal na ng ano?
Wala akong number ninyo.
Mo.
Kapal ng mo.
Hindi na kami text
Nasa kanila.
Yo!
Ano
Ah, ah.
Bukas malalaman nila mga ginagawa nila. May isa pang nag-video dito. Si Mayor.
Kaya nga ate mo, sayang.
Nauso pa.
Oy! Kaya nakakahiya.
Hoy ba?
Ay, Pe, palabasin mo nga.
Ay, pare ko eh.
Baka yung baka ano din eh.
Ano gabi?
Sa laki.
Nauso pa. Nauso pa eh.
Ano ba?
Pagampagana.
Patay mo na yung
Ikaw din, ikaw din naman makikinabang. Ikaw lang, ikaw lang din iniisip ko.
Ay, ay, i-upload ko bukas.
Wow!
Wala, yan, nag-stop.
Eh, baka magkukusa na. Sige, hindi ko na mapipigil.
Uy, tubod!
Hindi ko na mapipigilan. Balang-bahala na kayo.
Ito si ano. Ito si Mayor.
Naganti.
So kaya dadalhin.
Asa si Kuya Petron?
Yung naghihintay pa lang.
Aray, aray, zero six two.
Call.
Ang bilis. Ang init ng aking
Katawan. Natatawa.
Aba, parang bago pala ako nagsisimula mag-inom. Ang bilis ah.
Hoy, ikaw na. Te.
Me?
Tayo, tayo, tayo.
Again?
Video, video.
Eh, si Bebs pala.
Bo, ikaw hindi pa. <laughs> Hindi binabantayan ko.
Alay, ayoko na nga, Bebs.
Kaya ayoko na rin.
Ang sakit nga ng ulo ko.
Ayoko na rin.
Ang tahimik na.
Ah, ikaw na, te.
Kagaya. Wala mo naman yung makakatabi ko na ang tita.
Sige.
Gising si puti.